Magandang magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Fr. Jboy at tayo na po at magkape at pandasal. Kung makakasimba tayo ngayong araw, maririnig natin si Nicodemo, isang Pariseo at isang pinuno ng mga Hudyo siya. Isang gabi, pinuntahan niya si Jesus upang magtanong kung paano makakapasok ang isang tao sa kaharian ng Diyos. Kailangan mabinyagan siya sa Espiritu, sagot ni Jesus. Sa sulat ni Juan, mahalaga ang dilim at liwanag. Nasa kadiliman pa lamang si Nicodemo dahil hindi nito batid ang maraming bagay sa pananampalataya. At dahil dito, nagtanong siya kay Jesus na nagpaliwanag sa kanya. Marami tayong mga katanungan sa buhay espiritual. Natatakot tayong magtanong dahil ayaw nating masabi na mahina ang ating pananampalataya kung marami tayong hindi maunawaan. Naniniwala tayong hindi talaga lubusang maipapaliwanag ang mga bagay na di maunawaan ukol sa pananampalataya. Kaya ayaw na nating mag-isip at magdesisyon na tayong manatili sa dilim. Subalit ipinakita ni Nicodemo kung paano matatagpuan ang kasagutan sa pagsasangguni sa tunay na liwanag. Kailangan nating magtanong upang matagpuan ang kasagutan. At dahil dito, hindi masama ang sumangguni sa iba't ibang eksperto sa pananampalataya. Maaari din tayong makilahok sa mga Bible studies, Sunday school, catechism sa ating iba't ibang pinasasampalatayanan. Kasapi sa pagmamahal ang paggamit ng ating mga ulo. Paano mo nasabing mahal mo ang isang tao kung wala kang alam sa kanyang tunay na pagkatao? Ipagdasal po natin na hindi tayo mawawala ng loob sa paghahanap sa tunay na liwanag ng ating buhay. Magandang umaga po.